Isang magandang araw sa inyong mga manonood. Maligayang pagdating sa misteryosong kaso. Sa ating paglalakbay upang tuklasin ang mga kasong gumulantang sa lahat, nakatagpo na tayo ng iba't ibang uri ng mga may sala. May malupit, may walang puso, at mayroon ding mga kumikilos ng kakaiba na nakakatakot. Pero kasabay nito, hindi mo mapigilang mapangiti. Tulad ngayon, ang kwentong hatid ng misteryosong kaso ay magdadala sa inyo sa isang mundong kakaiba. Ang mundo ng mga taong may malamig na pag-iisip at puno ng kalkulasyon, kung saan ang masamang gawain ay hindi nagmula sa biglaang bugso, kundi inalagaan ng pasensya, diskarte, at mga planong kasing detalyado ng isang laro ng chess. Noong ikasyam ng Agosto nineteen ninety-six, ang ating bida sa kwento, si Angelina Hades, ay isinilang sa Chesapeake, Virginia. Di tulad ng karamihang bata, hindi kailanman naramdaman ni Angelina ang pagmamahal mula sa kanyang ama. Ngunit tila mapaglaro ang tadhana. Noong dalawang taong gulang siya, ang ina ni Angelina, si Jennifer, ay nasangkot sa isang maliit na aksidente sa sasakyan. At mula noon, ang driver ng kabilang sasakyan, isang lalaking nagngangalang Chuck Haver, ay pumasok sa buhay nilang mag-ina. Sa mga sumunod na araw, mabilis na umusbong ang relasyon nina Jennifer at Chuck. Sila ay ikinasal at nagkaroon pa ng dalawang anak na babae. Sa karaniwang sitwasyon, marahil ay hindi magiging maganda ang trato kay Angelina, ngunit kabaligtaran, ang kanyang stepfather na si Chuck ay hindi lang siya tinanggap, kundi itinuring siyang parang tunay na anak. Para kay Angelina, si Chuck ang unang ama sa kanyang buhay. Matapos ipanganak ang dalawang kapatid, siya ay laging maalaga at kusa niyang inaasikaso ang mga kapatid niya nang hindi na kailangang utusan. Bukod pa rito, mahusay din siya sa mga outdoor activities tulad ng pag-akyat ng bundok, paglalakad, at sa pag-aaral. Lagi siyang nangunguna sa kanyang mga kaedad. Sa modernong pananalita, si Angelina ang tipo ng anak na hinahangad ng lahat. Dahil dito, laging ninanais ni Chuck na legal na ampunin si Angelina bilang kanyang anak. Subalit, hindi ayon sa inaasahan ang nangyari. Nasa kalagitnaan pa lang ang proseso ng pag-ampon nang maghiwalay sina Chuck at Jennifer. Bagamat desisyon ng matatanda ang paghihiwalay, para sa isang bata, ito ay isang malaking dagok. Kahit nananatiling maganda ang relasyon ng mag-ama, Ang kanilang pagkikita ay paunti ng paunti. Pagkatapos ng diborsyo, hindi nagtagal ay nakakilala si Jennifer ng bagong lalaki, si Wesley Hades. Nang makilala ni Wesley si Angelina, isang dalaga na kinagigiliwan ng lahat at maraming talento tulad ni Chuck, ninais din niyang ampunin ito. Pagkatapos pakasalan si Jennifer, agad na inasikaso ni Wesley ang mga papeles para ampunin si Angelina at opisyal na naging legal niyang ama. Ang magandang balita, nagkaroon din sina Angelina at Wesley ng isang napakagandang relasyon. Sa paglipas ng panahon, si Angelina ay lumaki at lalo pang naging mahusay. Noong taglagas ng twenty fourteen, nagtapos siya ng high school at pumasok sa Longwood University sa Farmville. Kinuha ang kursong Information Science and Computer Engineering. Iniisip ng lahat na si Angelina ang tipo ng tao na kukunin ang bawat oportunidad sa sandaling dumating ito. Gayunpaman, noong ikadalawa ng Marso twenty fifteen, ang dalagang tinaguriang biyaya ng langit ay biglang naglaho na tumapos sa lahat ng pag-asa at inaasahan ng lahat. Nagsimula ang kwento ng ganito. Sa huling bahagi ng Pebrero twenty fifteen, sinundo ng ina ni Angelina si Jennifer. Siya pauwi para sa spring break sa Norfolk, Virginia. Sa oras na iyon, ang natira sa bahay ay ang kanyang ina at dalawang kapatid, habang ang stepfather niyang si Wesley ay pinalayas sa isang hotel malapit doon. Dahil nalaman ni Jennifer na gumagamit siya ng ipinagbabawal na substansya. Noong ikadalawa ng Marso twenty fifteen, gaya ng dati, maagang umalis ng bahay ang ina at dalawang kapatid ni Angelina, habang si Wesley ay bumalik sa bahay bandang seven ng umaga para magpalit ng sasakyan at pumasok sa trabaho, naiwan si Angelina na mag-isa sa bahay. Ngunit, pagsapit ng hapon, nakatanggap si Jennifer ng ilang text message mula kay Angelina na may kakaibang nilalaman. Sinabi ni Angelina na aalis siya kasama ang mga kaibigan sandali at nais niyang bigyan siya ng pamilya ng kaunting pribadong espasyo. Lalo na, sa kabila ng pagtatanong ni Jennifer, hindi sinabi ni Angelina kung saan siya pupunta. Kung ibang bata siguro ito, maaaring hindi gaanong mag-aalala si Jennifer, pero hindi ganoon ang ugali ni Angelina. Kaya naman, ang nilalaman ng text ay labis na ikinabahala ni Jennifer. Sinubukan din ni Wesley na i-text si Angelina, ngunit pareho lang ang natanggap niyang sagot. Pareho nilang naramdaman na ang paraan ng paggamit ng mga salita sa text ay hindi tulad ng dati niyang estilo. Dahil sa sitwasyon, nagmamadaling umuwi si Jennifer at natagpuan ang isang pirasong papel na iniwan ni Angelina sa lamesa sa kusina. Mahal na ina?
Ang mga nangyayari ngayon ay mahirap paniwalaan. Hawak ang papel, nalito si Jennifer. Hindi niya maintindihan kung anong ibig sabihin nito, dahil ba sa bigat ng pag-aaral o dahil sa hiwalayan nila ng kanyang kasintahan kamakailan kaya siya napagod. Pero kahit ano paman, ang pag-iwan ng sulat at paglaho ng ganito ay napakakakaiba. Noong ikatatlo ng Marso, nag-report na sina Jennifer at Wesley sa pulisya. Matapos ang paunang tanong, nalaman ng pulisya na huling nakita ni Jennifer si Angelina noong madaling araw ng Marso two. Samantala, sinabi ni Wesley na nakita niya ang anak bandang twelve thirty ng tanghali sa isang gasolinahan malapit sa kanyang trabaho. Nang magkita, humiram umano si Angelina sa stepfather ng one hundred dolyar, ngunit hindi niya sinabi kung para saan. Noong oras na iyon, si Angelina ay nakasuot ng isang asul na baseball jacket. Matapos makuha ang pera, naglakad siya pabalik sa kanilang bahay. Isang mahalagang impormasyon ang ibinunyag ng isa sa mga kapatid ni Angelina. Sinabi niya na pag-uwi niya galing eskwela, nadatnan niyang hindi nakalock ang pinto sa harap at may isang tumpok ng damit sa sala na hindi pa natitiklop. Nang malaman ito ng pulisya at dagdag pa ang katotohanang naiwan ang pitaka ni Angelina sa sofa, agad nilang napagtanto na mayroong mali. Napag-isip nila na imbes na maglayas, tila nag-aayos ng bahay si Angelina nang may biglang pumasok at kumuha sa kanya. Ang tanong ay, sino ang posibleng gumawa nito? Napansin ng pulisya na walang nawawalang mahahalagang gamit sa bahay, kaya ang target ng may gawa ay tiyak na si Angelina. Sa makatuwid, ang may gawa ay dapat isang kakilala. Ayon sa proseso, ang unang pinaghihinalaan ay ang dating kasintahan ni Angelina, si Joshua. Gayunpaman, matapos ang pagsisiyasat, mabilis siyang inalis sa listahan ng mga suspek dahil mayroon siyang matibay na alibi na nagpapatunay na imposible siyang masangkot sa kaso. Sa kabutihang palad, mabilis na nakahanap ang pulisya ng bagong tao na iimbestigahan. Ang suspek ay si Cory French, na lumaking kasama ni Angelina at napakalapit sa kanya. Marahil ay nagtataka ang marami kung bakit sa dami ng kaibigan niyang lalaki, kay Cory napunta ang atensyon ng pulisya. Simple lang, dahil siya mismo ang gumawa ng paraan. Nang kumalat ang balita ng pagkawala ni Angelina, kusang sumali si Cory sa pamilya ng biktima sa paghahanap.
Tulad ng pagbibigay ng mga polyeto at pagsali sa mga search team, siya ay naging napakaaktibo. Nagkataon pa na noong ikalima ng Marso, tatlong araw matapos ang insidente, natagpuan ni Cory ang credit card ni Angelina. Ito ay isang mahalagang bakas, ngunit nagdulot din ito ng kaunting pagdududa sa mga pulis. Bakit ang isang taong walang pagsasanay ay madaling makakita ng bagay na hindi mahanap ng mga propesyonal? Sa investigasyon, may natuklasang ilang interesanteng impormasyon ang pulisya. Si Cory at Angelina ay magkakilala mula pagkabata. Masasabing sila ay childhood sweethearts. Sa katunayan, sinubukan nilang magkaroon ng relasyon, ngunit napagtanto nilang mas bagay silang magkaibigan lang. Gayunpaman, sa mata ng nag-ampong ama ni Angelina, si Cory ay palaging may labis na pagkahumaling sa dalaga. Ito ay hindi walang batayan. Nang tanungin ng pulisya si Cory kung kailan niya huling nakita si Angelina, sumagot siya na ilang buwan na ang nakalipas. Kahit na umuwi si Angelina noong tagsibol at tag-araw, nagkaroon sila ng ilang pag-uusap, ngunit hindi sila nagkita. Kaya naman, ang isang taong hindi nakita ang dalaga sa loob ng ilang buwan ay agad na makakatugon kapag siya ay napahamak. Ipinapakita nito na palaging binabantayan ni Cory ang bawat galaw ni Angelina. Sakto sa oras na ito, noong ika-anim ng Marso, ang araw matapos matagpuan ni Cory ang credit card, isang kaibigang lalaki ni Angelina, si Andre, ang kumontak sa pulisya. Sinabi niya na, nang bumisita siya sa bahay ni Cory, aksidente niyang nakita ang isang jacket ni Angelina sa likod ng sofa. Noong oras na iyon, walang sinabi si Andre, ngunit pagkaalis sa bahay ni Cory, agad siyang nagulat sa pulisya. Ang mga mapanuring kaibigan ay maaaring magtanong, paano nakilala ni Andre na ang jacket na ito ay kay Angelina? Simple lang, dahil nakasulat doon ang kanyang pangalan. Kung mapapansin ninyo, ilang buwan nang hindi nakikita ni Cory si Angelina, kaya paanong napunta sa bahay niya ang jacket nito? Ang mas mahalaga, ang suot ni Angelina noong huli siyang nakita sa araw ng pagkawala ay ang asul na baseball jacket, at ang jacket na ito ay may pangalan din ni Angelina. Kaya naman, hindi na nag-atubili ang pulisya. Agad nilang inimbitahan si Cory sa istasyon para sa investigasyon.
Humingi rin sila ng search warrant para sa bahay ni Cory. At ang resulta, natagpuan nila ang jacket na may pangalang Angelina sa likod ng sofa. Sigurado na, si Cory ay may malaking kinalaman sa pagkawala na ito. Kahit na paulit-ulit siyang tumanggi, nanatiling mapagpasensya ang pulisya habang wala pang malinaw na ebidensya. Gayunpaman, nang matagpuan nila ang jacket ni Angelina, nagbago ang lahat. Nang ipakita ng pulisya ang jacket sa harap ni Cory, nagpakita siya ng labis na pagkagulat at agad na itinanggi ang lahat. Hindi niya alam kung kanino ang jacket at hindi niya alam kung saan ito nanggaling. Labis na nadismaya ang pulisya nang makitang si Cory ay nanatiling mariin sa hindi pag-amin kahit na dumaan sa matinding pagtatanong. Sa huli, nang matapos ang oras ng pagtatanong, lumabas si Cory sa istasyon ng pulisya ng mahinahon. Kahit na ang jacket ay isang mahalagang ebidensya, mariin pa ring hindi umamin si Cory. Walang nagawa ang pulisya dahil walang direktang ebidensya na magdidiin sa kanya. Samantala, ang pamilya ni Angelina, lalo na ang kanyang stepfather na si Wesley, ay labis na nagalit matapos mawala ang kanilang anak na babae. Ginawa ng pamilya ang lahat para mahanap siya mula sa pag-upa ng mga billboard, pag-print ng flyers hanggang sa pag-uulat sa media. Ngayon, na madaling pinakawalan ng pulisya ang suspek, hindi na nakatiis si Wesley. Kinondena niya ang pulisya sa media, sinabing kulang sila sa pagsisikap at hindi mapagkakatiwalaan. Hindi lang iyon. Pumunta pa si Wesley sa bahay ni Cory at walang tigil na bumusina na may layuning ipaalam sa lahat na si Cory ay may kinalaman sa pagkawala ng kanyang anak. Nagpadala pa siya ng pizza sa bahay ni Cory na may nakasulat na, "Alam kong ikaw ang may gawa." Bagamat ang mga pagkilos na ito ni Wesley ay nagbigay ng malaking pressure sa pulisya, wala pa rin silang sapat na ebidensya para hulihin si Cory. Alam ng pulisya na bago sila mag-imbestiga pa ng mas malalim kay Cory, kailangan nilang alisin ang ibang mga hinala. Halimbawa, ang unang stepfather ni Angelina, si Chuck, ay isang potensyal na suspek. Mahal na mahal ni Chuck si Angelina, ngunit nang mag-file siya para sa kustodiya, nakipaghiwalay si Jennifer, ang ina ni Angelina, at mabilis na nakahanap ng bago. Ang sirang relasyon sa pagitan ni Chuck at ng pamilya ng kanyang dating asawa ay lumikha ng maraming alitan na ginawang posibleng suspek si Chuck. Gayunpaman, pagkatapos ng beripikasyon, nalaman ng pulisya na si Chuck ay may matibay ding alibi na wala siya sa lugar ng pinangyarihan noong oras ng insidente. Kaya si Cory pa rin ang nag-iisang suspek. Hindi inaasahan, sa mga oras na ito, isang tao pa ang napunta sa radar ng pulisya. At ito ay ang taong nakilala na nating lahat kanina. Si Andre, ang nakadiskubre ng jacket ni Angelina sa bahay ni Cory. Kung si Andre ay may kinalaman sa kaso, maraming mga bagay ang magiging mahirap ipaliwanag. Kaya bakit naging suspect si Andre? Dahil mayroon siyang ilang mga kahina-hinalang kilos. Hindi lamang niya natagpuan ang jacket ni Angelina sa bahay ni Cory. Noong ika twenty ng Marso, nagkataon ding natagpuan niya ang ilang underwear ni Angelina sa gilid ng kalsada. Ang espesyal pa rito ay ang lugar kung saan natagpuan ang mga ito ay twenty-five milya ang layo mula sa bahay ni Angelina. Kaya, nang i-report niya ang natuklasan sa pulisya, nagsimula na silang maghinala sa kanya. Kumpara kay Cory, ang kakayahan ni Andre na makatiis sa pressure ay halatang mas mahina. Sa kaunting pressure lang, inamin na niya ang lahat. Sinabi ni Andre sa pulisya na sa totoo lang, ang asul na jacket at underwear ni Angelina ay hindi niya mismo natagpuan, kundi may nagtip sa kanya. Hiningi ng taong ito na humanap si Andre ng dahilan para pumunta sa bahay ni Cory at kung may makitang gamit ni Angelina ay i-report sa pulisya. Ang tao ring ito ang nag-abiso kay Andre tungkol sa pagkakatagpo ng underwear ni Angelina sa gilid ng kalsada at hiniling sa kanya na kumpirmahin ito. Maaaring may magtanong, kung ang lahat ay natuklasan ng kabilang tao, bakit si Andre ang pinag-report sa pulisya at hindi mismo ang taong iyon? Tinanong din ito ni Andre at sumagot ang tao na mayroon siyang criminal record at gumagamit pa ng ipinagbabawal na substansiya, kaya ayaw niyang magkaproblema sa pulisya. Sa puntong ito, marahil ay nahulaan niyo na kung sino ang taong iyon, hindi ba? Walang iba kundi si Wesley, ang stepfather ni Angelina, ang taong laging nagpapakita ng labis na sigasig sa paghahanap sa dalagita matapos itong mawala. Inimbestigahan ng pulisya si Wesley at natuklasan na mayroon siyang masamang record na may maraming naunang kaso, kabilang ang pagnanakaw, pamemeke ng dokumento, pag-aresto at pananakit. Bukod pa riyan, nang muling suriin ang testimonya ni Wesley tungkol sa huling pagkikita nila ni Angelina noong twelve thirty ng tanghali noong Marso to sa gas station, natuklasan nilang pareho silang wala roon tulad ng sinabi niya.
Lumalabas na nagsinungaling si Wesley. Pagkatapos noon, kahit na ginipit siya ng pulisya, mariin pa ring itinanggi ni Wesley na may kinalaman siya sa pagkawala ng kanyang anak. Ang interogasyon ay tumagal hanggang three P M, ngunit walang nakuhang kapaki-pakinabang na impormasyon ang pulisya. Gayunpaman, ang investigador na namamahala sa kaso ay halos sigurado na si Wesley ang may gawa sa proseso ng interogasyon dahil sa patibong ng investigador, nasabi ni Wesley na siya mismo ay nakatanggap din ng anonymous call na nag-aabiso tungkol sa natagpuang underwear ni Angelina sa gilid ng kalsada. Sinabi ni Wesley na ang tawag ay natanggap bandang five P M noong Marso nineteen. Ngunit nang suriin ng pulisya ang kanyang telepono at walang nakitang ganoong tawag, sinabi niyang binura na niya ang mga call log dahil puno na ang memorya ng telepono. Sa totoo lang, ang paliwanag na ito ay walang silbi. At mabilis na nakipag-ugnayan ang pulisya sa kumpanya ng telekomunikasyon at natuklasang nagsisinungaling si Wesley. Nang hindi na nagtago ang investigador, ipinaalam nila na si Andre ay umamin na sa lahat. Ito ang nagtulak kay Wesley na aminin na lahat ay siya ang nagplano. Ang layunin ni Wesley ay ituon ang atensyon ng pulisya kay Cory dahil naniniwala siyang si Cory ang may kagagawan sa pagkawala ng kanyang anak. Ipinaliwanag ni Wesley na ginawa niya iyon para makatulong sa paglutas ng kaso. Aaminin natin na ito ay isang medyo tusong galaw. Kung ibabatay lang sa mga kasinungalingan ni Wesley, maaari na siyang maaresto, ngunit ngayong sinabi niyang sinadya niyang i-frame si Cory, hindi magagamit ng pulisya ang mga pahayag na iyon para umaksyon. Kahit na hindi pa rin lubos na naniwala ang investigador sa pahayag ni Wesley at determinado pa rin silang hindi siya pakawalan, ang pulisya ay mabilis na nagkaroon ng susunod na plano. Hindi nila inaresto si Wesley dahil sa pagkawala ng anak, ngunit ang kilos na pagtatago ng gamit sa bahay ni Cory ay malinaw na paglabag sa ari-arian ng iba. Ito ay sapat na para arestuhin siya. Pagkatapos, kumuha sila ng search warrant at natagpuan ang higit sa one hundred bala at ipinagbabawal na substansiya sa hotel room ni Wesley. Sa kanyang van, natuklasan nila ang mga guwantes, tape, pala, larawan ni Angelina at isang G P S device na na-factory reset. Bagamat ang mga bagay na ito ay hindi direktang nagpapatunay ng kasalanan ni Wesley, nahulaan na ng mga investigador ang sitwasyon ng kaso. Naniniwala ang investigador na kung marerecover ang data mula sa G P S device, malalaman nila kung nasaan si Angelina.
Ang pag-recover ng data ay nangangailangan ng kaunting oras, ngunit ang pagpasok sa bahay ng iba, iligal na pag-aari ng armas, at pag-iingat ng ipinagbabawal na substansiya ay sapat na para managot si Wesley at makulong pansamantala. Para makasiguro, nagdagdag pa ang pulisya ng isa pang kaso laban kay Wesley. Nang palihim siyang pumunta sa bahay ni Cory at magtago ng gamit, naging dahilan ito para tumahol ng malakas ang aso at para patahimikin ito, hinampas niya ang aso. Kaya kinasuhan siya ng animal cruelty. Sa wakas, pagkatapos ng ilang araw na paghihintay, nakuha na ng pulisya ang data mula sa G P S. Sa pagkakataong ito, ipinakita ng data na noong Marso two at three, ang G P S device ay walang anumang aktibidad na nagpapatunay na pinatay ito ni Wesley sa mga araw na iyon. Gayunpaman, noong Marso four, nagmaneho si Wesley patungo sa isang abandonadong bahay. Apatnapu't limang milya ang layo mula sa bahay ni Angelina na napaka-irregular. Noong ika seven ng Abril twenty fifteen, pumunta ang pulisya sa lugar na ito at natuklasan ang isang bangkay ng babae sa drainage canal sa likod ng bahay. Nang matagpuan, ang labi ay may suot na lamang na kalahating damit at tatlong araw makalipas, noong ika sampu ng Abril, kinumpirma na ang labi ay si Angelina. Bagamat natuklasan ng mga forensic expert na may mga pasa sa dibdib at braso ng labi dahil sa matinding agnas na, hindi nila matukoy kung siya ay pinagsamantalahan. Dagdag pa rito, ang sanhi ng pagpanaw ni Angelina ay dahil sa labis na dosis ng ipinagbabawal na substansiya. Sinuri ng pulisya ang C C T V ng isang seven eleven malapit sa bahay ni Angelina at natuklasan na noong twelve sixteen ng Marso two, dumaan si Wesley sakay ng kotse patungo sa direksyon ng bahay ni Angelina. Pagsapit ng twelve twenty-seven, muling lumitaw ang sasakyan ni Wesley, ngunit sa pagkakataong ito ay sa kabilang direksyon. Hinala ng pulisya na si Wesley ay may obsession kay Angelina. Sinubukan niyang gawin ang isang bagay sa kanya, ngunit siya ay tinanggihan. Kaya, noong Marso two, hinuli ni Wesley si Angelina at gumamit ng ipinagbabawal na substansiya para kitilin ang kanyang buhay. Nakatanggap din ang pulisya ng impormasyon mula sa isang nagbebenta ng substansiya na noong araw ng insidente, bumili si Wesley ng eight hundred dolyar na halaga ng ipinagbabawal na substansiya mula sa kanya. Pagsapit ng Setyembre twenty fifteen, si Wesley ay kinasuhan ng iligal na pag-aari ng armas at ipinagbabawal na substansiya.
Sa panahong ito, sinubukan niyang humanap ng paraan para makapapiyansa, ngunit lahat ay tinanggihan. Ang dahilan ay dahil sa isang liham sa kanyang ina, malinaw na isinulat ni Wesley na kung magkakaroon siya ng pagkakataong makalabas, kailangan niyang tumakas. Ang sulat na ito ay nakuha ng pulisya. Gayunpaman, sa kabila nito, hindi pa rin makahanap ng karagdagang direktang ebidensya ang pulisya para idiin si Wesley. Matapos ang tatlong taon ng investigasyon, wala pa rin silang makalap na sapat na lakas na ebidensya para siya ay kasuhan. Gayunpaman, noong Nobyembre two thousand eighteen, kinasuhan ng taga-usig si Wesley ng murder in the first degree at second degree felony. Hanggang sa twenty twenty-two, ang kaso ay dinala sa paglilitis matapos maantala ng pandemyang COVID nineteen. Dahil walang malinaw na ebidensya ang taga-usig na nagpapatunay na ang ipinagbabawal na substansiya sa katawan ni Angelina ay si Wesley ang nag-inject sa kanya, naging maigting ang debate sa pagitan ng mga panig. Sa huli, ang ebidensya mula sa G P S data at ang oras ng pagbili ni Wesley ng substansiya ang tumulong sa taga-usig na manalo. Ang hurado ay nangailangan lamang ng apat na tapang minuto upang magdelibera at magkaisa na nagpasiyang si Wesley ay nagkasala sa pagpaslang sa kanyang anak na babae at pagtapon sa labi nito. Hinatulan siya ng habambuhay na pagkakakulong, dagdag pa ang labinlimang taon. Ang pagpanaw ni Angelina ay nagdulot ng matinding kalungkutan sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Ang kanyang unang stepfather, si Chuck, ay nawalan pa ng kontrol sa emosyon at sinuntok si Wesley sa loob mismo ng korte. Naniniwala si Chuck na ang sanhi ng trahedyang ito ay ang palpak na sistema ng hustisya at hindi niya maintindihan kung bakit ang isang tulad ni Wesley na maraming nagawang pagkakamali at may record na puno ng kasalanan ay nakakalayang namumuhay na parang isang inosenteng tao. Gayunpaman, hanggang ngayon, iginigiit ni Wesley na siya ay inosente. Si Cory naman, na na-frame lang, ay patuloy na namumuhay sa anino ng kaso. Si Andre, na gusto lang sanang tumulong sa kaso, ay hindi sinasadyang naipahamak si Cory at ang kanyang sarili, nawalan ng trabaho at naging biktima sa ilalim ng manipulasyon ni Wesley. At kayo, ano ang iniisip ninyo sa kasong ito? Mag-iwan ng inyong opinyon sa comment section para makipagtalakayan sa amin. Salamat sa iyong pagsubaybay at pakikinig. At hanggang sa muli sa mga susunod na video.